Pangalan niya tapos yung ano, address.
Ah, ite-text ko na lang sa'yo. Ah, okay. Sige, madideliver mo ngayon?
Ay, hindi po sir, hindi pa madideliver ngayon sir. Nasa baso, nasa may nandito po ako.
Nasa?
Malakas po kasi ng ulan dito eh.
Oh, kailan mo madideliver?
Mga maya, mga maya maya po sir. Pa-text na lang po ng ano sir, address at pangalan.
Ah, sige, mamaya, mamaya daw. Ah, sige, sige. Okay, okay. Salamat.
Sige po. Sige po, sige po.
Okay.
Salamat.
Basta siguraduhin mo madideliver ngayon, ano, ngayong araw.
Professor Dudes
At uh, wala naman. Oh,
ang aalalay para sa inyo, mga kadudes.
ayan na.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo.
Hello mga kalingap, isang magandang araw sa inyo, magandang hapon po sa inyong lahat. Muli po si Professor Dodz Peteza po ito at uh, for today's video, pupunta po tayo kay Lolo Fermin at malaki ang ulanin po. Ayan, madilim, no? Madilim. Ayan. So, dadalan po natin si uh, Lolo Fermin. Bigyan po natin ng pera, pambili ng uh, kanyang pagkain, ano? At uh, meron pa naman siya mga groceries doon. So, pang-ulam, ang kailangan niya pang-ulam, bigyan po natin siya. At syempre, pambili raw ng gasol. Ayan. So, bigyan din natin siya ng pambili ng gasol para mayroon siyang uh, nagagamit pag-init ng tubig. Gasol po ang ginagamit niya. Naubusan daw yung uh, gasol, uh, gas tank. Kaya bibigyan po natin ng pambili at uh, pwede namang uh, iutos niya dun kay Ayla. Ano? Para mabili. So, ayan po mga kalingap. Ayan, oh. Medyo matraffic dito at kinoconstruct yung ano. Ayan. Okay. So malapit na po tayo kay Lolo Fermin. Medyo madilim ang paligid ngayon dahil uh, malaki ang
At sa mga nangangailangan, Professor Dodz
Okay. Ito na po tayo.
para sa inyo, mga kadudes, siya ang kasama nyo.
Mabuti tayo.
Ayan po mga kalingap. Please subscribe my channel at please uh, panoorin po ninyo ang mga videos ko para matulungan natin. At uh, medyo po mahina po ang views ko ngayon. Uh, wala pong income ang uh, akin pong YouTube. Pasensya na po. Ano. Uh, Siyempre, maraming salamat kay uh, Miss Marilyn Kimura, ang ating pong partner sa pagtulong po kay Lolo Fermin, kay Andun. Andun si Lolo Fermin, oh. Ayun. Ayun, oh, nakadungaw na. Naghihintay na si Lolo Fermin. Okay, let's go mga kalingap. Let's go, let's go, let's go! May mukhang, mukhang uulan na. Lolo! Kumusta na, Lo?
Nagugutom ako po.
Ha? Eh, bakit? Wala na nabisita sa iyo dito?
Pagtatatlong araw na akong hindi nakakakain, nakakaluto.
Asya, hindi ka nakakaluto. Bakit? Wala ka na daw gasol.
Wala, wala, wala lang po eh.
Ah. Akala ko meron kang tinanggap sa S S S.
Ayan,
Yan, pasok kayo. Ayun. Wala ka natanggap sa S S?
wala pa.
Wala pa? Ah.
Sa, sa S S.
Hmm. Pension.
Wala, wala pa.
Ah, wala ka pa natatanggap hanggang ngayon.
Wala pa.
Ah. Akala ko may natanggap ka na. Balita, balita ko may natanggap ka na.
Wala pa.
Hmm.
Wala.
Ayan. Kumusta naman dito? Tingnan natin kung dito nag... Uh, ayan. Ay, palilinisan natin dito. Marumi. Walang nagpunta dito para maglinis. Wala.
Wala.
Ay, mabalik ako dito para mapalinisan.
Yung
Oo.
gasolina, mapali ko.
Gasol, wala na.
Hindi ako nakapunta. Mula pa nung tatlong araw na, ay tatlong araw na ngayon.
Tatlong araw na. Ay, siya. Eh, may pinuntahan ako ay mayroon akong ano, galing ako doon sa tulay na lupa. Kaya hindi ako nakakapunta dito. Kasi kaso. Kumusta naman, kumusta naman lo ang ano mo? Pero nakakatulog ka naman.
Hindi ako nga makatulog, tagutom. Nagugutom ako, mabuti na lang.
Hmm.
Naabutan ako ni Ayla ng konting pagkain.
Ay siya. Oo. Ay, hindi ako nakabili ng ano, pagkain.
Yung pagkain, wala na.
Hmm. Ay, pabilin mo na lang si Ayla.
Ah,
Bibigyan na lang kita ng pera, pabilin mo na lang si Ayla. Ano?
uh, mabibili ko na lang.
Oo, kasi may pupuntahan pa ako, ano?
Uh,
Oo, bilhin mo na lang.
Akala ko, inabandon niya na, na ninyo ako.
Hmm. Ah, <laughs> hindi. Marami akong ano, inasikaso lo, marami akong ano din. Uh, tuno, ano. Ah, maraming ginagawa din. Ito lo. Hmm. Yan. Pambili mo ng ano, pagkain, ulam.
Ay, yung gasol pa paano?
Oh. Alin?
Gasol.
Oh, ito, gasol. <laughs> Oh. Dalawa. Oh.
Salamat.
Pabili ka na ng gasol. Ano?
Yung yung pa, nakahanda na nga yung kung ano.
Oo.
Yung, yung, pa, hindi yung tatawagan.
Resibo, resibo. Ah, tatawagan na. Tawag lang naman yan. Anong anong number? Ano bang ano bang ano? Gasol ba ito? Tinang ko nga. Hindi ko alam kasi ah. Brent, Brent Gas. Mga kalingap, Brent Gas. O, ayan.
Eleven,
O, meron naman dito. O, ayan, may pansit. Ito, merong mga kape. O, meron mga kape naman ito. Mga kalingap, meron pa naman siya. Kaya hindi nga ako nagdala kasi meron, may peanut butter. At uh, nabubulok lang dito pag, ano, kagaya nung dinala kong itlog. Baka meron pa. O, yan, nandito mga kalingap, oh. Hindi pa nagagalaw yung itlog, oh. Hindi pa nagagalaw ito, oh. Isang dosenang itlog pa ito mga kalingap, oh. Yung dala ko pa ito. Oh. Ayan. Oh, no, meron pang natitira, oh. Tatlo. Yan mga kalingap, ano. Oh, meron pa siyang oil. Kaya hindi muna ako nagbili kasi bali dami pa naman eh, medyo nabubulok dito ang pagkain kay Lolo kasi gusto niya bibili siya ng uh, pagkain. No, may bigas naman dito. Kaya mga kalingap po. Pa sa susunod ay uh, papalinisan, papalinisan ko po ito. Pagbalik, wala kasi si Rolly at uh, si Rolly ay uh, na ano, na napako, napako yung paa, natetanos. No, natetanos siya. At uh, siguro nagpapagaling. Ay, mga kalingap. Hmm. Hello, patawagan mo na lang kay Ayla. Anong number ito?
eleven, eleven ko yan eh. Smart saka Globe.
Ah, Smart Asaga Globe. Tingnan ko daw. Pwedeng matawag. Anong number? Alin dito? Ito?
Hmm.
Ah, okay. zero nine one nine.
Eleven, eleven ko na ko ano.
Tawagan natin.
Anong number yan? zero nine one nine uh, zero seven two zero four two seven. Yan. Tawagan natin. Eh, hindi sumasagot, lo.
Eh,
Di ba nasagot? Kilala ka naman dito, ano? Kilala ka naman ito, ano? Alam, alam itong bahay.
oo, yung, yung ang dalawang buwan niya,
The number you have dialed is now unattended. Please try your call later. The number you have dialed is now unattended.
deliver nila dito. Dalawang beses.
Ah, okay. Pwede, tawagan natin para ano. Smart yan. Yan.
Hello, good afternoon po, Grand Cat Diet.
Hello, uh, good afternoon. Mapadeliver po kami ng gas. Isang tangke.
Po.
Oo. Ah, uh, ito, itong Brent.
Hello. Hello po.
Brent ba ito? Brent ano?
Po.
Brent, Brent gas.
Ah.
Ah, uh, mapadeliver. Dito sa ano?
Sir, patext po ng ano, complete details, sir. Yes.
An ano, ano, ano?
Kain ko po.
Eh, complete address?
Po ng pangalan niya tapos yung ano, address.
Ah, ite-text ko na lang sa'yo. Ah, okay. Sige. Madi-deliver mo ngayon?
Ay, sige po sir, hindi pa magiging ngayon, sir. Nasa pasok, nasa may nandito po ako.
Nasa?
Malakas po kasi ng ulan dito eh.
Oh, kailan mo madi-deliver?
Mga maya, mga maya-maya po sir. Pa-text na lang po ng ano, sir, address at pangalan.
Ah, sige, mamaya, mamaya daw. Ah, sige, sige. Okay, okay. Salamat.
Sige po. Sige po, sige po.
Okay.
Salamat.
Basta siguraduhin mo madi-deliver ngayon, ano, ngayong araw. At uh, wala na. Oh, ayan. Ayan na.
Ay mga kalingap, nag-order na tayo ng uh, isang tangke ng ano ng gasol ito. Yan, tinext na natin. Nag-text na po tayo para uh, may deliver na po ngayong hapon. Ano po? Ayan. So, uh, tanungin natin si Lolo Fermin. Eh Lolo, hindi ka pa kumakain ng tanghalian? May, may pagkain ba ka dyan?
Dalhan ako ni ay lang tanghalian.
Hmm. Madilim ito. Dinalang ka ni Ayla?
Yung,
Anong dinalang ulam?
yung may sabaw, kanila isda o kanin.
Ah, oo. Sa kakanin. Oo. Sabi ko sa kanya, uh, dalan ka muna at di ako makapunta. Eh, galing akong tulay na lupa. Malayo yung pinanggalingan.
Eh, yun ang hinala ko, eh, baka kako nasa si, si Sir eh.
Oo. Oo, kahapon, doon ako sa ano, Barangay San Antonio.
Oh,
Eh, may nasikaso lang ako mga ano, ah, uh, trabaho na ano, ayusin. Ay, tinext ko naman si Ayla, sabi ko puntahan ka dito.
oh, napunta.
Eh, tapos, dumating ako gabi na. Sabi ko, pagod na ako, hindi na ako makapunta kay Lolo. Naghihintay ka daw.
Oh, nagugutom, nagugutom na naman ang ako.
Sabi ko, pagod man ako kay Lolo. Oo, sabi ko, pakidalhan mo na lang kasi ako nga, hindi nga rin ako nakakapagluto. Abili na lang ako ulam kasi sa kabisihan. Ano, Lo? Pasensya na.
Oh,
At uh, pagbalik ko, adala ko ng malinis dito.
oh.
Sa,
Sila Linky nag-kwandan sa paligid.
sa likod, oo.
Matanim daw sila.
Ah, oo.
Nung last week.
Hmm, akala ko tumanggap ka na ng pensyon.
Wala pa.
Wala pa rin. Hmm, sa July pa.
Wala pa ba? Lalakarin ko nga lang yung
Pag birthday mo pa.
oh, sa birthday ko.
Ano nilalakarin mo, Lo?
Uh, yung kwan ko na dahil nawala yung S S I D ko eh. Baka kako magka-diferensya doon eh.
Ay, oo.
Uh, nasa bulsa ko lang dyan, nakakuha ng gabi.
Nawala.
Pagka, pagka umaga kukunin ko, gagamitin ko, wala na. Eh, ano lang,
Yung S S I D. I D.
oh, I D S S, eh, yung naggaganyan dito, ah, hula kong kunin.
Eh, importante yun.
Nag, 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 uh, nung mamatay yung kapatid ko, pagka ako noon, eh, yung, yung agent ng uh, Kuya, nandito, nagkukuhan sila, nag, nag-uusap, nagagawa ng, ng
Uusap. Ay, baka binigay mo yung I D mo sa kanya.
hindi ko bibigay, bakit ko bibigay? Kinukuha ko, sir, pagka umaga. Wala na. Eh, ano sabi ko, wala, wala man ako nilalagyan, sa bulsa ko lang.
<laughs> Baka, sino?
Eh, ay baka kako gamitin niya, ginagamit niya ko. Ta, nung matapos sila, may pinakita sa akin na application sa diyan sa funeraria. Nagpagawa daw siya ng kwento sa anak niya. Ay, duda ako, duda ako noon.
Baka, na, baka nasa kanya, baka nasa kanya yung ano.
Baka pa ako, dahil yung kuya agent, eh, maraming ano, anomalya yun eh.
Hmm. Eh, hindi ka nag-alam, hindi mo alam. Hindi mo napansin, baka dinukot sa iyong bulsa.
Ay, hindi ako nakikialam sa, siya nakikialam sa akin. Pero ako hindi nakikialam pag siya ang kausap. Hindi ko siya pinakikialaman. Eh, pag ako may kausap eh, papasok lang bigla si, ano, siya na nag, nagsasalita.
Kasi, saan ang kinakausap?
Ay, hindi tama ka ako yan. Ako ang kausap, eh, ikaw ang uh, papasok ka. Eh,
Hmm.
kaya medyo kumukulo ang dugo ko doon eh.
Ah,
Uh,
may pasensya na, Lo, at ano. Pwede naman kumuha ulit. Makakakuha ka naman ulit ng ano.
nabayad.
Hmm, may bayad yun. Hmm. Eh, napunta dito si Ayla. Nadaan dito pag ano.
Na kung, kung, kung siya nakikita ko yan, tinatawag. Pero madaan ito, mamaya dyan ta, pahingi ako ko sa ng tubig eh.
Ay, oo. Oo.
Ano, itong,
Hindi, nagtatrabaho ba kayo?
ha?
Nagtatrabaho?
Nagtatrabaho yata sa S S eh. Ah, sa S S, sa uh, C J P T C.
Ah. Ah, oo. Ay, sige.
Pero maya-maya, nandito na yan.
Sige no, mapunta rin ito. Uulan na, oh.
Ha?
Maulan na, mapunta na ako.
Oh, salamat na, salamat sir.
Sige, oo, sige. Oo, sige. Babalik na lang ako. Okay, sige. Mga kalingap, ah, ayan, uulan na, oh. Baka ako ibuti ng ulan. Oo. Ah, abangan mo na lang, lo, si, ano, Ayla, ha? Pagdaan dito. Kasi,
Ah, pag kuwan, may tatawagin ko.
o, tapos yung, ano, yung gas, dadali na lang daw dito. Tinawagan ko na, ano?
Oh, handa ko na.
Oo, sige, lo. Oo, sige.
Kaya,
Kaya mo nang i-ano yan, tanggalin. Matatanggal mo.
ha?
Yung ano, matatanggal mo yung gas. Yung tangke.
Yung nagdadala, naglalagay.
Ah, sige. Oo, sige. Sige, lo.
Oh, salamat sir.
Ah, oo, sige.
Ay mga kalingap, galing tayo kay Lolo Fermin at binigyan natin siya ng pambili ng gas at pambili rin ng kanyang pagkain. Ano? Um, hindi na natin, hindi ko na binilhan ng mga grocery. Meron pa kasi doon, meron pang itlog, ang dami. Tsaka mga kape, tsaka ano, meron pa siya, may pansit. Gaya nung dala natin noon. So, sa susunod na pagbalik, dadala natin ng uh, groceries. No? So ngayon, hinihintay niya si Ayla para uh, makahingi siya ng ano, tulong. Uh, kasi nagbibigay ng, uh, hingi siya ng ilog doon kay Ayla. Okay? So mga kalingap, maraming maraming salamat sa inyong pag-antabay. Professor Dodz Peteza po ito. Muli, nagsasabi sa inyo ng maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta. At syempre, thank you very much Miss Marlene Kumura sa atin pong partner dito. Partner sponsor ng atin pong project dito kay Lolo Fermin at kay uh, Ma'am Luz. Thank you very much and uh, of course, God bless you all. I love you, I love you.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo. Mga kadudes, siya ang kasama nyo. Maging mabuti tayo. Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo.